Habang wala ka sa tamang edad, anak, ako pa rin ang masusunod at magkokontrol sa buhay mo. Ang dami kasing kabataan ngayon na inuuna yung reward ng magulang kahit wala pa ganong alam sa bahay. Nauuna yung reward kahit walang kaalam-alam sa school. So nangyayari, hindi natututo yung anak nila. Ay, salamat. Thank you, Lord. Bahay na po. Ay.
Pa,
Anak.
gutom na po ba kayo? Mag-ain na po ako.
Mamaya na, kumain ako sa trabaho bago umalis eh.
Sige po.
Buka muna. May munting sorpresa ako sa'yo. Ha?
Po. Anong sorpresa po yan, Papa?
Eh, naiirita ka sa'yo. Naiirita ako sa'yo. Kaya, oh.
Oh! Ala! Cellphone, Papa!
Eh, yun nga.
Thank you, Papa!
Naiirita ako sa'yo dahil hiram ka na hiram cellphone ko. Minsan napupuyat ako eh. Hindi, binila na kita ng sarili mo.
Ang ganda na ito, Papa.
Pero, anak, kailangan natin ng maayos na kondisyon. Alam ko naman na matagal mo na rin gusto magkaroon ng sariling cellphone. At nakita ko naman sa'yo na karapat dapat ka nang bilhin cellphone. Kasi bukod sa 16 ka na, ayun nga, kailangan mo na ng sariling gamit para sa school mo rin. Okay, pero anak, ito, may advantage and disadvantage. Okay, siguro unahin ko yung advantage. Okay? Advantage siya kasi kami, nung panahon namin, anak, kay Dara mo ko, walang computer, walang cellphone, libro lang talaga. Okay? Ang advantage mo is, yun nga, nandito na lahat. Kung ano yung pwede mo matutunan at makadagdag sa pag-aaral mo. Isa pa sa advantage nito, kami noon, pagka medyo late kami umuwi, talagang hanapin kami ng magulang namin. Lagot kami pag hindi kami umabot sa oras ng uwi, palo. So advantage nito, kung nasan ka man, medyo late kang uuwi dahil importante yung ginagawa mo sa school, makapag-PM ka na sa akin, makapag-message ka na sa akin kung nasan ka para pwede rin kita sunduin. Okay? Isa pa, nung panahon namin, walang cellphone, so talagang TV lang. As in, ang pinakalibangan namin is maglaro sa kalye. Okay, advantage mo dito, Pwede kang magkaroon ng maraming talent kasi kumakanta ka, sumasayaw ka sa school, so talented ka. So makikita mo na yung sarili mo, pwede mo na-record yung sarili mo para ma-build up pa yung talent mo. Okay? Pinaka-advantage ito, anak. Security, connection natin sa pag-aaral. At the same time, eh yun nga, hindi ka na manghiram sa akin or sa mga classmate mo. Ito yung disadvantage, anak. Alam mo naman, di ba, may nag-trending ngayon sa Facebook. Yung batang babae, gabi umuwi, binigyan ng cellphone. Kung kailan binigyan ng cellphone, tsaka nagbago. Kaya ginawa ng tatay, ayaw man niyang gawin, binasag. Siguro napanood mo naman yun, di ba? So, yun yung tinatawag kong disadvantage, anak. Dapat ikaw ang kumokontrol sa gadget. Huwag na huwag kang kokontrolin nitong gadget na to. Lahat ng ginagawa mo rito, nung wala to ng ilang taon, ayoko mawawala. Kasi unang-una, anak, hindi para sa akin yun, kung hindi para sa'yo. Ayokong ito yung magiging dahilan na magugulo yung isip mo sa pag-aaral, magkakaroon ka ng bad attitude sa akin, magkakaroon ka nung parang lagi mong iniisip na wala namang problema, na problema ka kasi may kausap ka ng ganito, may napanood ka ng ganyan. So, habang wala ka sa tamang edad, anak, ako pa rin ang masusunod at magkocontrol sa buhay mo. Madami kasing kabataan ngayon na inuuna yung reward ng magulang kahit wala pa ganong alam sa bahay. Nauuna yung reward kahit walang kaalam-alam sa school. So nangyayari, hindi natututo yung anak nila. Kasi ang gusto lang nila, mahalin nila yung anak nila, bigyan nila ng mga gustong gamit, at the end of the day, matigas yung ulo, ang nangyayari, parang ang nagiging magulang yung anak. Yung magulang na yung nagsusunod-sunuran sa anak. So, deserve mo to. Mag-aaral ka mabuti. Okay lang walang top. Okay lang minsan meron. Basta ang pinaka-importante, anak, huwag na huwag ka magpapakontrol dito. At pag nakita ko na nagbabago ka, at pag nakita ko na may nagiging negatibo sa'yo yung binigay kong reward, anak, babawiin ko to. Ayokong humantong na tayo yung magkakaroon ng problema dahil dito. Okay? At the same time, Para makausap mo rin ng direkta yung nanay mo. Sabi ko nga sa'yo, kahit ganun yung ginawa sa atin ng nanay mo, kahit pinagpalit niya tayo sa iba, irespeto mo pa rin siya bilang nanay. Lalo kung gusto niyang maging mabuting ina para sa'yo. Kahit na naging masamang partner siya sa akin. Ha? Aralin mo, ingatan mo, at wag na wag mong kakalimutan lahat ng pangaral ko sa'yo itong oras na to. Ha? Sige na.